Gilas nanalo din. Para sa buong kwento, mag-follow sa page mga ka-trendy. Nakamit din ng Gilas ang unang panalo sa siyamnapu't anim pitumpu't lima na score laban sa mga Chinese. Pasok rin ang Gilas sa slot para sa next year's twenty twenty-four FIBA Olympic Qualifying Tournament. Ito ay matapos maipwesto ng Gilas team sa number twenty-four sa katapusan ng campaign sa seventeen twenty-four classification phase ng World Cup.
Bastos naman talaga yung mga ibang nagsasabi. So, I don't deserve it, my family doesn't.
Pagtapos ng laro, inanunsyo ni Coach Chot Reyes ang pag-resign niya sa national team dahil na din sa pressure ng fans at ang iba nga ay tinawag niyang bastos na talaga. Umani naman ng iba't ibang reaksyon ang pag-resign ni Coach Chot, ang iba ay pinasalamatan pa ang veteranong tactician ng national team. Pagkatapos mag-resign si Coach Chot Reyes at mag-celebrate ang Team Philippines ng pagkapanalo laban China, na-realize ng team officials na nakuha ng Gilas ang last two slots reserved para sa Asia sa twenty twenty-four FIBA World Olympic Qualifying Tournament. Ang Gilas ay katay ang Angola at China, bago ng South Sudan na may parehong isa-apat na win-loss records. Nakuha ng Gilas ang second place dahil sa kanyang negative twenty-one points differential. Samantala, ang Angola na nagtapos na may negative forty-two points differential, at China na negative ninety-one ay nahulog sa ranking bilang katunggali. Samantala, three weeks from now ay lalahok na ulit ang Gilas sa international game. Nagpahayag na si Dwight Ramos na wala ito sa Asian Games. Si Ramos at Coach Chot mga nagpaalam na after ng panalo nila sa World Cup kontra China. Kasunod ng panalo, nagtrending ang hashtag hashtag atin ang West Philippine Sea dahil nga sa matinding laban ng Gilas kontra China. Marami ang nagbunyi sa panalong ito, ang ang sabi nga matalo na sa lahat wag lang sa China. Follow para sa trending updates.